I was starting, it's easy to copy, but then you lose that uh, chance to become a market leader. No?
Ito ang paalala ng business tycoon na si Joey Concepcion sa mga negosyante at nais magnegosyo mula sa Baguio City. Anya, lahat ay may tamang proseso sa pag-unlad at kinakailangang magkaroon ng sariling pagkakakilanlan sa negosyo. Ngayong araw, ang kwento ng kanyang tagumpay at ng tagumpay ng ilan pang mga malalaki at kilalang negosyante na sa bansa, libreng ibinahagi sa ginanap na Go Negosyo on Wheels.
So large corporations like ourselves, uh, we are focused on helping. The economy cannot grow without us bringing them up. Maski maliit lang ang problema nila. The point is you're giving encouragement eh, and confidence. And marami dito ng mga mentors natin talagang magaling. They come all over. This is a, a day that they normally t- rest. So, I mean, uh, I'm glad that uh, our mentors are really in full support. We have
Aabot sa tatlumpu't pitong mga negosyante ang libreng nagbigay ng tips.
Iba yung pakiramdam na nakakatulong ka. Iba yung pakiramdam mo nakaka-share ka. Eh ano kung gumaling sila? Di ba? As a teacher nga, mas gusto ko mas magaling yung estudyante ko sa akin eh.
Like any big city, you're growing big na rin. So, um, ang importante sa atin is capacity. The local government must plan on capacity expansion. One day, kung hindi na magandang Baguio, wala nang attraction, kayo ma-affect din.
Malaking bagay naman ito para sa magkaibigan at magkaklaseng sina Ronnie at Kiran. Bagamat kapwa mag-aaral pa lamang, nais na nilang mahubog sa pagnenegosyo.
Malaki po kasi pa ala para po alam mo yung gagawin pag mag-start ka pa lang ng business.
Na ipagpatuloy po namin gawin yung gusto namin gawin para mas malaki po yung chance na ma-accomplish namin.
Ang oportunidad, nakita rin ng kanilang guro na siyang nagtulak sa kanilang dumalo sa Go Negosyo Caravan.
We can see na ito talaga ang uh, mas easier or obvious na pwedeng gawin ng kahit na sino while maybe habang kasi senior high school na sila, eh, pag-graduate na sila. Either kahit na magpatuloy silang mag-school, pwede pa rin mag-business, or kung hindi na makapag-school, pwede rin mag-business. Kaya thank you sa opportunity na to.
Ang Go Negosyo, labing walong taon nang nag-iikot sa bansa para sa adhikaing makatulong sa mga maliliit na mga negosyong nangangarap ding umusbong. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.